Time check ka tayo guys. Uh, twelve forty na ng umaga dito sa amin. Ayan, gising pa. No? So, nagluluto ako ng uh, kutsinta, guys. Nagluluto ako ng kutsinta kasi uh, magsi-celebrate kami bukas ng uh, late birthday ng aking uh, sister, no? So, ito, hinayaan ko dun sa loob. Binigyan ko na ng kanyang midnight snack. Ay, nang iwanan ko'y umiiyak. Kaya kinuha ko at dito kami nagtambay sa kusina. So, ito na yung ating uh, finished product. Uh, wala akong uh, atsuete, kaya yellow color na lang, food color ang nailagay ko. Okay? So, hindi ko alam kung ilang salang pa to. Ayan. <laughs> Ayaw pang matulog at ako'y hindi katabi. Uh, kaya sinama ko na rito sa kusina at mm, nakakabulahaw doon dahil natutulog na yung uh, aming mga kasamahan. Yung aming isang kasamahan bukas. Okay, finish. Dalawa silang may day off. Uh, yung isa is magsisimba maaga. So, yung aking bayaw ang uh, magbabantay muna pansamantala. Ako'y may pasok din ng morning. So, matutulog pa ako ma, ng, siguro, pag naluto to, matutulog ako ng uh, ilang oras. Like three or four hours. Tulog ako ng, opo, three to four hours lang. Tapos, gigising ulit kasi, uh, opo, magpe-prepare naman ako ng uh, food, ulam nila bukas, no. Magluluto ako ng uh, sinigang na baka. So, naka, naka-ready na siya actually. Ayan, eto. Pinalambot ko sa rice cooker. So, gigising ako ng uh, five thirty para makapagluto. I-prepare ko na. And then, the rest, bahala na sila bukas kung ano yung gusto nilang lutuin. And darating naman yung aking anak ng uh, siguro ano, hapon na rin. No? Bali, magkasunod na lang, magkasunod siguro kami. Pag nandito na siya, sabay naman ang pauwi ako. Ayan. Hindi ko alam kung anong oras din ito matutulog.
Hinahanap kasi ako, hindi makatulog nang hindi ako katabi, umiiyak doon. Actually, nasa kusina lang ako. And tapos ng midnight snack niya. So, kinuha ko yung kanya pinagkainan at hinugasan. Eh, tinext ako ng aking kapatid, umiiyak daw. Kaya pumasok ulit ako at kinuha ko siya. Dinala ko na rito, sinama ko na. Ano po? Yes, oh, ayun daw. Nagluluto daw kami. Nagluluto kami, guys. Ayan. Yes po. Opo. Nakita na nila. Nakita na nila yan. Oh. Oh. Ito raw yung aking finished product. Ayan. Oh, nakikita niya. Yan ang aming finished product. Hindi namin alam baka kami nakakabulahaw na yung tutulog sa sala. Kami papagalitan na. Enough na. Enough na. Nakita na, anak. Ayan. Masigla pa rin. Opo. Sigurado kita matutulog hanggang tanghali bukas. Hmm. Ay, sus, kalambing. Good daw. So, ito, kung nakikita niyo, nagtataka siguro kayo kung ano ito. Ah, ito yung piring niya sa mata. Kasi, yun ang kabilin-bilinan ng doktor na every night, lalagyan ko siya ng uh, gel sa mata at pipiringan niya. So, ano na siya dyan. Alam niya na yan. Basta matutulog siya, kahit ako'y uh, late na sa uh, pag-uwi sa gabi, pag siya inaantok na, nag, uh, pipiring na siya ng mata. Yun nga lang, hindi nalalagyan ng, ano, ng gel. Kasi hindi rin na alam nung uh, kasama namin sa bahay, no, yung kanyang nanay-nanayan. So, yung lubricant na pinapatak, okay, alam yun. Pero yung paglagay ng gel, hindi niya alam. Kaya minsan nakakatulog ng walang gel. Pero nakapiring naman yung mata. Bakit po pinipiringan? Kasi nga po, uh, ang kanyang, eto, ang kanyang kaliwang mata is hindi po talaga nakakakita. Okay, dahil mayroon po siyang uh, malaking uh, puti, like uh, katarak sa gitna, sa mismong cornea. At yun nga po ang hindi magalaw ng mga doktor, no? Uh, kung may awa po ang Diyos at kami makakaipon ng pera, kung may mag-sponsor nga lang po sana, no?
Uh, pagsisikapan kong makauwi by next year kung may mag-sponsor, baka naman po mayroong ma- mabuting kalooban dyan, makapanood ng aming uh, video, eh, may maglakas ng loob po na mag-sponsor kasi gusto ko sana talagang uh, paoperahan siya sa ano sa Pinas. Yun pong bang doktor na nakalimutan ko kung sa Panta ba yun or ano, yung doktor na sikat ngayon sa TikTok, yung sa ano sa may Pampanga. Gusto ko po talaga patingnan. Kasi dito, alam nyo na, pagka hindi ka citizen, hindi talaga priority. And uh, actually, wala kami ng schedule sa kanila. No? Kung halimbawa, mamula yung mata niya, magkaroon ng problema, yun lang, tinatakbo ko doon. Saka pa lang nila kami aasikasuhin. Eh, gusto ko po talaga sana patingnan since nakikita ko naman successful yung ginagawa nila. Hindi ko lang alam sa mga bata. Who knows po, baka nagbabaka sakali ako, baka sakali na may mangyari para naman po makakita. Opo, opo, baby. Hindi ka pa, hindi ka pa, hindi pa ikaw matutulog? Hindi ka pa matutulog? Ha? Ayaw pang matulog, guys, talaga. Sleep ka na. Sleep. Ayaw? O hindi ka magpe-pray? Mag-pray ka na, mag-pray ka na. Sige, pray na tayo. Mm, pray, oo, oh, pray. Oh, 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 careful. Careful, anak, patulog na ito. Ay, sus, nasaktan na tuloy. Opo, opo, oh, sige. Sige na, mag-pray ka na, mag-pray na. Mm, pray na daw po, pray na. Mm. Mm. Mahal naming Ama, maraming salamat po sa kalakasang ipinagkaloob niyo si Totoy. Kay Totoy, kahit kagagaling lang sa sakit, ay ginabayan niyo po siya at muli binigyan ng kalakasan.
Yan. Uh, salamat po ng maraming marami sa pagmamahal na pinagkakaloob mo sa amin, lalo-lalo na po sa kanya. Patnubayan niyo po kami sa araw-araw at ilayo sa anumang kapahamakan at uh, karagdagang kalakasan po para sa aming mag-ina upang uh, patuloy po namin na uh, makayanan ang mga pagsubok sa buhay at um, manatili po kami na nasa inyong uh, pangangalaga at paggabay. Maraming maraming pong salamat, Ama. Ito po yung hinihiling namin sa, pang, sa pangalan ng anak na si Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Hindi pa po tapos. Ay, ang bait ng anak ko. Tignan niyo naman po. Ito po, once ko lang po yung naisama sa simbahan actually na, na Catholic. May napasok doon. So, natatandaan niya lahat kung ano yung uh, ginagawa ko. Although kami po ay, uh, es, ako po ay uh, kasalukuyang uh, uh, isa sa mga interest ng S D A. Ayan. Good job, mama ko. Ako po ay uh, every Wednesday is isa sa mga tinuturuan or uh, good. Or lumalahok sa Bible study every uh, Wednesday morning. Love you. Love you, anak ko. Ayos ka, anak. Mamaya, mamaya. Masakit? Masakit ikaw? Sakit. Sakit.
Mahirap po kasi talaga pagka ang aking uh, pasok is every morning. Wala, dahil ang aking tulog ay... Opo, hinilot ko na yan kanina. Ay, hindi pa matanggal yan, ano? Oh. Hindi pa. Hinilot ko na ito kanina ng ano, uh, uh, gumawa kasi ako ng ano rin, ng um, <clears throat> alcohol na may buto ng avocado. Opo. So, siya ko ipinapahid sa kanyang mga paa at kamay. Buong katawan ba? Opo. Alay tayo mapapagalitan, anak, ay natutulog na yung tao sa sala. Oh, hindi ka, hindi ka pa natutulog. Ba, ay. Ay, kita ko na ito. Na, titignan ko na at mukhang luto na. Hindi ko kasi makita yung aking sobrang na ano ng tulog. Kung makita ang aking ano guys, yung malaking nilalagyan ko, kaya dito lang ako sa mini nakalabas ang aking uh, malaking nilalagayan ay hindi ko makita, hindi ko mabuklat sa loob at tulog ng aking mga kasamahan. So, pangapaabala ako kaya pinagtataga dito sa maliit na lagayan na ito. Yun muna tayo guys. At uh, update namin kayo kung anong <laughs> oras matapos.